Mga senyales na may Diyos sa buhay ng isang tao. Una, may pagbabago sa kanyang pagkatao. Kapag tunay na kumikilos ang Diyos sa buhay ng isang tao, makikita ito sa kanyang pagbabago. Ang dating madaling magalit ay natututong magpatawad. Ang dating makasarili ay natutong magbahagi. At ang dating puno ng bisyo ay nagsisikap na mamuhay ng malinis. Pangalawa, may malasakit at pag-ibig sa kapwa. Ang taong may Diyos sa kanyang puso ay puno ng pag-ibig, hindi lamang para sa kanyang sarili at pamilya, kundi maging sa ibang tao. Pangatlo, may pusong mapagpatawad. Ang taong may Diyos ay natutong magpatawad kahit mahirap. Hindi na siya nagpapadala sa galit at sama ng loob, sapagkat alam niyang siya man ay pinatawad ng Diyos sa kanyang mga kasalanan. Ikaapat, may lakas na magpatuloy kahit pagod na. Kapag kasama ang Diyos, ang tao ay nakakahanap ng bagong lakas kahit sa oras ng kahinaan. Hindi ibig sabihin na hindi siya napapagod, kundi sa bawat pagod at panghihina, natututunan niyang sumandal sa Diyos at muling bumangon. Lima, mayroong pagkakontento at pasasalamat. Ang taong puspos ng Diyos ay natutong maging kontento sa kung ano ang meron siya. Hindi siya laging naghahabol ng mas marami, bagkus natututo siyang magpasalamat sa maliliit man o malalaking bagay. Pang-anim, may matatag na relasyon sa panalangin. Isang malinaw na senyales ng pagkakaroon ng Diyos sa buhay ay ang pagkahilig sa panalangin. Ang panalangin ang nagiging daan upang laging makausap ang Panginoon, hindi lamang kapag may problema, kundi maging sa oras ng kasiyahan at tagumpay.